Narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan Nakikipag sa palaran sa buhay na ang hantungan ay kawalan Denumero ang galaw ang gawin ay may presyo oh, O ang ko sa lugar Na ko Daing hindi ko maluwi Galing ng tao'y hindi napansin At nililipad ng hangin Sa araw-araw ay di malaman Paano't magkakasya Lalo'ng yumayaman Ang mga mayaman Lalo'ng naghihirap Ang mga mahirap O oh, narito ko sa isang lugar 走马缨。Oh